Hello po, magandang hapon, hapon na ngayon. Ngayon-ngayon pa lang po ako nakakakilos-kilos. Bali parang dalawang araw ata akong hindi nakapasok sa trabaho. Kasi nung una, ang dinadaing ko ay sobrang sakit ng aking balikat. Parang nagka-frozen, ano ako, shoulder. Tapos, <clears throat> bigla akong namaos, as in, namaos ako. Hindi ako nakapagsalita sa klase. Ayan. As in, namaos ako. Parang hirap na hirap ako tapos parang hinihingal ako. Tapos, after nun, <coughs> eh may iwan pa nga, may bakas pa. After nun, inubo ako. Friday nun. Grabe ang ubo ko. Ngayon, Saturday, Sunday pa lang ngayon. Kahapon Saturday, sobrang sama pa ng pakiramdam ko. Ngayon medyo okay-okay na. Pero nahawa ko naman yung aking anak na babae, si Mikmik. Kaya yun, ang laki na naman ng aming, ay, hindi talaga biro pagka nagkakasakit ka. Siyempre, kailangan mo bumili, bumili ng mga gamot. Pausok, nagpausok ako. Bumili ng mga gamot. Same with Mikmik. At ngayon, si Mikel naman. Si tatay din, binilang ko na din ng gamot at saka mga vitamins. Ngayon naman si Kuya Mikel nilalagnat. So, yun. Kaya hindi ako nakakapag-upload ilang araw na. Kasi syempre, unahin muna ang sarili. Nagpahinga muna ako at saka talagang wala akong ganang kumilos. Eto, nagsa-Shanghai ako ngayon.